Hi guys! Welcome sa aking mini vlog for today. Ah, ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo ang bahay kubo dito sa aming boarding house. Boarding house pala ng may-ari. Pero gano'n na rin yan. Siyempre, bago ko simulan, gusto ko muna sa inyo ipakita yung pinakang unang-unang part na pinakaunang namunga. <laughs> So, ipapakita ko muna sa inyo. Ha. So, huwag kayong mainip sa vlog ko dahil ako ay masyadong silent person. Joke. Charot lang guys. So, ipapakita ko muna sa inyo yung harap. Harap. Tsereng! Nandito pa lang tayo sa first part. <laughs> Charot lang. Ayan, siyempre nga, ipapakita ko sa inyo. Meron ditong sili. Ito. Siling haba. Ayan, may mga siling haba at saka may talong. O, diba? Yung talong is kulay green pa. So, baby pa siya. Bata pa siya. Kaya bawal, bawal muna siyang pitsin. Kailangan lumaki muna siya. Uh, mapunta siya sa wastong age. Wow! <laughs> Tapos kakainin lang siya, no? Charit. Ito syempre, susunod dyan, nandito ang bayabas. First time, first time magkabayabas dito sa may, alam nyo na, sa rooftop gardening. Yan. O, diba? Pag lumaki yan, marami ditong bayabas. Siguro baka dito na ako kain ng bayabas. Hindi kasi ako mahilig sa bayabas, pero yung nainggit kasi ako pag may kumakain ng bayabas. Kaya gusto ko siyang itry. So, ayan na nga. Almost talong na nakatanim dito. Halo siya. Mix pala siya. Meron din pala siyang ah, talbos ng kamote. Ayan. Hanggang doon sa dulo. Ayan. Mga, ano ba to? Kangkong, kangkong at saka talong. So, dito muna tayo pupunta sa, ano, kailangan mabilis lang yung vlog natin kasi <laughs> mahirap yung duration, baka ma-full agad yung ating memory. So, ito, hindi ako sure, kayo na lang bahala. I-comment nyo na lang sa baba. <laughs> Comment down below kung anong pangalan nito. Kasi hindi ako familiar sa bahay kubo. Hala, mapagalitan ako ni teacher nung elementary ako. Sabihin niya, bakit niya ako pinasa, hindi ko alam yung <laughs> bahay kubo. So, ito, nga talbos ng kamote. Ayan, marami yan guys. Kasi nga, dahil masipag magtanim si ate. Hi ate, hi. <laughs> Ayoko itang i-ano, i... Alam niya na guys. Basta po ano, ah, permission to post na lang this video. Hindi na po ako sa inyo makapagpangalan kasi uh, busy po kayo. Sorry po. Ito po yung talong. Ah, di ba pag violet na siya, oh. Sobrang nakaka, ah, nakakatuwa kasi yung pagtatanim kahit sobrang hirap niya. Mahirap kasi dahil kailangan alagaan mo siya. Pero yung bunga nito, Pag bumunga na siya, dumami na siya, yun. Napakasarap sa pakiramdam bilang may-ari. Bilang may-ari, yung may-ari talaga. Ah, masarap sa pakiramdam nila dahil nakakain nila yung ano, yung tinanim nila, kumbaga yung, yung inalagaan nila, kumbaga galing sa pawis nila yung ito. Tapos yun, sobrang sarap kumain ng mga gulay kapag alam mong pinaghirapan mo, di ba? So ito almost sili siya, siling green at saka siling pula. Gusto nyo ba makita guys? Siyempre papakita ko sa inyo yan. Wow, oh. Ito, iba-iba ba siya ng ano, para siyang green peppers. Wow. Taray ah. Ito ang mga, syempre, mga sili rin siya. Almost sili-sili green. Ayan oh. Di ba ang gaganda ng sili oh. Ang, ang sipag niya mamunga. Ayun oh. Hmm. Ang daming sili. At nandito na nga tayo. Nandito na tayo sa okra. Hanggang dun, okra yan. Okra, okra, okra. Ayan oh. Okra po yan. Okra, okra, okra. Dragon fruit. Oh, may mga dragon fruit din oh. Hindi nyo naabutan guys. Hindi ko pala na-vlog yan. May namunga rin ditong dragon fruit nun. Siguro mga, ewan ko kung ilang peraso yun. Yung makikita nyo guys, ayan, puro ano yan, aloe vera yung nasa gilid nun. So sa mahilig mag-aloe vera, mag-avail na kay kay ate. <laughs> Sorry, pagalitan tayo ni ate. Eto, mga talong pa rin siya. Almost talong. And sili, hanggang baba na, ay, hanggang diretso na naman siya dun, oh. Guys, napakaraming sili ni ate. Tsaka alam nyo kasi importante talaga yung sili dahil maraming sa, uh, sa mga kainan kasi kailangan talaga may sili. Yung iba kasi hindi makakain ng walang sili. Kailangan meron silang timpla. Diba? So ito, the best, the best ate talaga, may kalamansi pa oh. Lalaki na ng kalamansi. Ay, reko, reko. Sorry guys. Dumapo ko sa bubuyog, natakot ako. Ay, may kalamansi ate oh. So te, bibilangin ko ba to? Baka mamaya <laughs> mag- magkulang. Hindi po ako yung kumuha ah. Bilinag ko lang po ito. Ayan. Siguro, wait lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. May ten, eleven. May eleven ka natin na mga kalamansi. Pwede mo na siyang i-harvest para hindi pa, para hindi kunin ng <laughs> charing lang. Ayan. Ayan oh, al-, grabe oh. Yan yung dragon fruit oh. Oh, tsaka to, dragon fruit. Wow, so super ganda. Hmm. Tapos yung talong oh. Meron na siyang nahin, pwede pang itanim yun. Tsaka ang ganda nito oh. Ano kayang balak ni ate dyan?
Wow! Super. Then, dito nga, puro sili uli. Sili, sili, siling green. Dami niya sili, ano, grabe sa atin, no? Daming sili. Pwede na itimpla yung ano ba, yung timplado ng may suka. Sarap nun. Tapos syempre nga dito, sili pa din. Sili, wow, may papaya na siya. Pero maliit pa. Ito ang talong, oh, laki na, oh. Wow, laki ng talong. So, sa banda doon guys, kung makikita nyo guys, napakarami talagang garden ni ate. Ang daming bahay kubo. Wala bahay pero man maraming makakain. Ay, ano yun? Kakatawa, mayroon siyang ano. Ano ba tawag doon? Ah, ano ba yun? Hindi paboritong, hindi ko paboritong ano. Tawag doon. Oo. Kulay bilog. Ang laki, grabe. Hmm. Sili. Di ba ang galing? Ang galing ni ate, no? So guys, so nakita nyo na naman ang lahat. <laughs> Ako pa lang ang hindi nyo nakita. Charing. Ayan. So ito pala yung nilinis ko nun. Yan. So ayun lang guys. So sigurado naman na napasaya ko kayo dahil nakakita kayo ng mga gulay, di ba? So wag niyo na makalimutang mag-subscribe or mag-like, mag-share, or mag-comment, and comment, bahala kayo. Huwag niyo lang ibabash. <laughs> Charing. So ayun lang guys, bye-bye! Yan, bago umulan, pwede na kayo. Hindi pala. Pwede ka nang umulan kasi tapos na ako mag-vlog. <laughs> Bye-bye guys.